Good morning, sir. Welcome to PSP Antipolo Junior Branch.
Good morning din po, sir. Sir, magtatanong lang po ako about po dito sa PSP. Kasi nakita ko siya through FB, pero hindi ko na ako nag-message sa kanya. Pinunta ko na lang. Tatanong ko lang po, paano po ba magpa-member?
Okay, sir, bago po lahat, ako nga pala si Rolly ng isa po sa membership consultant ng PSP Junior Branch.
Ay, good morning po.
Good morning, sir. Sir, regarding po sa inquiry mo sa tungkol po sa membership natin, may tatlong kategory pong gym natin sa PSP.
Yes po.
May tinatawag tayong VIP Plus, tsaka yung Pro Type, pati yung Junior Type natin.
Sige po.
Yung VIP Plus natin, sir, pag yun, once na yun yung i-avail mo, covered mo na yung tatlong category, ano natin, tatlong type ng gym natin.
Tatlong type po.
Apo. Eh, yung sa Pro type naman po natin, sir, covered mo na yung Pro at saka yung Junior. Pag Junior type naman po ang i-avail mo, sir, na membership, ang lahat po ng junior ano natin, access mo po yan, oh, lahat ng access.
Opo. Bali ilang branch po ba meron ng PSP?
Sir, mayroon na tayong 88 branches po nationwide.
Wow, ang dami naman.
Oh, sir, sa loob na po ng 4 na taon yan, sir.
Oh.
Mo ganun po ka ano si PSP.
Ah, sa Rizal po, ano po, saan po ba meron nito?
Sir, meron tayo sa ano, Upper Antipolo, meron tayo sa Cainta, tsaka Binangonan. Sir, marami na, sir. Marami tayong ano, branches.
Halos magkakadikit pala sila, sir.
Opo, sir. Oo.
Kahit saan pala ako pwede mag-gym, kahit pwede ako mag-gym.
Yun. Go yan, sir, access yan. Access tayo sa lahat ng branches ng ano, PSP Gym.
Kahit dito ako mag-open account?
Opo, sir.
Oo.
Oh, kahit saan po.
Bali, sa mga trainer po ba, may bayad po ba yun?
Sir, dun sa trainer po, sir, mayroon tayong 2 days na assessment po sa ano, sa trainer. Iba po kasi yun, sir, yung package natin sa ano, sa trainer. I-bundle po natin doon sa membership mo para nakasave po tayo doon sa pagdating sa trainer natin.
May oras po ba sa gym? Kung may oras po ba? 2 oras, ganun? O ano, sawa ko dahil hanggang matapos?
Sir, ang kinagandaan sa PSP, sir, unlimited po ang gym natin, sir. Pwede ka mag-gym sa umaga, pwede ka mag-gym sa gabi.
Kunyari, mag-gym ako ngayon. Tapos uuwi ako ng lunch, kakain ako. Tapos babalik ako lang hapon.
Yes, sir.
Pwede ulit ako mag-gym?
Pwede, sir.
Libre yan?
Oh, libre yun, sir.
Kasama yun sa package, no?
Kasama yun, sir, isang ano lang yun.
Oh, ang galing. Ano po ba ang mode of payment natin dito? Cash po ba o credit card?
Sir, ano po ba yung gaano gagamitin mong mode of payment? Accept natin lahat, sir, ng ano, credit card, cash, tsaka lahat ng transaction po, sir.
Ah, pwede. Ang ganda pala dito.
Pwede po, sir.
Tsaka napansin ko kasi, Napakalinis ng gym nyo.
Yun, sir, kasi exclusive membership lang po talaga tayo.
Nakakapogi pala dito, no? Pag nag-gym yata ako dito, pogi ako, no?
Oh, yes, sir, mas lalo ka pang ano, mas lalo ka pang gugwapo yan, sir.
Oo. Eh, sir, papasama sana ako sa inyo or meron po ba kayong mag-assist sa akin para makita ko yung mga gamit nyo at saka yung loob ng facility nyo?
Ayun, maganda yan, sir. Andito po si Coach Milo, kasi siya po yung ano ko sa iyo na ano pa, i-tour po tayo sa ano, sa gym natin.
Ah, sige po.
Opo.
Hi sir, good morning!
Ay, good morning din po, sir.
Welcome to PSP Antipolo po.
Opo. Sir, magtatanong lang kasi ako. Gusto kong makita yung ano, yung facility nyo, kung gaano siya kaganda at kalinis.
Oo naman sir. Halika po, dito tayo. So nakikita niyo po, pagpasok po, marami na tayong mga equipment dyan. May Smith machine tayo para full body workout, may TRX. Meron din po tayong kompleto tayo sa cardio equipments. Meron tayong treadmill, elliptical, saka mga bikes.
Treadmill. Opo.
Okay, meron din tayong complete services in terms of locker service. Sa locker naman, pagkakuha niyo po sa reception, pwede niyo po itago yung gamit niyo dyan.
Ah, dito. May sariling susi po.
Oo, bibigyan niyo na namin kayo ng susi para sa ikaw lang po yung maka-access.
Wow.
Okay. Dito po naman, tuloy natin, maganda rin po yung aming facilities in terms of toilets and shower. So, okay, Sir Kaloy, tingnan niyo po ang aming CR. Actually, it's complete with the amenities. Meron tayong toilet, meron tayong shower, wash basin. Pagkatapos niyo po mag-workout, pwede po kayo mag-shower. At the same time, sabi nga po, sa aming mga VIP branches, meron din tayong sauna. So, ano pang hahanapin mo? Pagkatapos mo or bago mag-workout, pwede kang gumamit ng magandang facility. Yan po, makikita po is everyday, nililinis po yan at we always maintain yung quality, sir. So, Kaloy, dito naman tayo sa aming ano, pinaka main area, which is, tara.
Yes, sir.
Ito po yung functional area or sinasabi nating gym or plyometrics, calisthenics dito natin ginagawa.
Okay po, sir.
Okay? So makikita nyo, may group classes din kami. So pwede yan lahat gamitin, okay? As you're a member. So meron tayong mga core exercises, Tabata, it's a circuit training. Zumba, nagzumba ka ba?
Oh, sir, dito sumama.
Yun, Zumba, yun. So yun, Zumba dito yan.
Ah, dito.
Every Tuesday night. Meron tayong core exercises, ako nagtuturo, and circuit. So maliban dyan, meron rin tayong sinasabing functional equipments.
Okay, sir.
So yung mga functional equipments, pwede mong gamitin dito.
Lahat po ba yun, sir, magagamit?
Oo, lahat yan. Basta tuturuan kita.
Oo.
Ayos ba yun?
Ay, sir.
Okay, good. So yan, pwede ka mag-stretching. Yan, yung mga boxing gloves.
Ano?
Yan, pwede mo magamit ito, sir.
Para ka naman si Manny niyan. Gusto mo subukan?
Sige sir, suotin natin.
Yan. So, pwede mo siya magamit. Kunyari, may session tayo ng boxing. Ito, susuot ko naman yung mitts, di ba? Pag ganyan. Paano ka ba sumuntok, sir? O, di ba? Ganon. Yan. Pwede mo magamit.
Galing.
Galing, no? So, meron tayo rin mga...
Ngayon lang ako nakasuot ng ganito.
Talaga? So, yan. Dito sa PSP, pwede ka namin turuan.
Yun.
Wow.
Tapos, eto, meron rin tayong mga bag. Yan. Subukan nyo po. Yan.
Para saan to?
Tama. Yan, actually, yan yung ginagamit sa military.
Kasi alam,
Pag sinabi mong military training, pwede mo siyang buhatin ng paganon.
parang bar dumbbell lang din.
Oo, oh, yan. Pwede mo siyang buhatin ng paganon, paharap. Yan, lalagay mo siya dito. Yan.
Ayan.
Tapos pwede ka mag-squat. Ganun. Yan.
Ang galing. Alam, kala ko kasi ano lang, pang outing, gano'n.
Galing, no? Pwede mo rin siya ihagis. Pag ihagis mo siya, exercise na yun. Yan. So, yan. Meron tayong medicine ball, meron tayong Swiss ball. Yung Swiss ball naman, ito, gamit natin for stretching. Yan. Tingnan mo yung sarili mo sa salamin. So, mumove mo lang forward yung paa mo. Yan. Tapos hihiga ka ng konti. Yan. Pwede na mag-stretch. Di ba sabi mo, gusto mo palaki ng katawan? Kaloy.
Yes, sir.
Yan. Dito tayo. Pinakamaganda dito sa PSP, maganda yung mga gamit. So makikita nyo, meron tayo ditong mga back, pang back, pang bench.
Okay.
Pag sinasabi natin, kung gusto mong lumaki yung chest mo, bench press. Yan, gamit tong bar na to. Yan. Dito rin, meron kang open space. Sabi, may fresh air na pumapasok.
Oo.
Yan. Tapos makikita mo, dito, lalo na dito, which is yung free weights, tinatawag natin, which is yung mga dumbbells.
Dumbbells.
Oh, different or iba-ibang sukat ng bigat.
Sukat ng bigat.
Tapos, yan, subukan nyo po. Makikita nyo. Yan. Kunyari, yan. Yan, sir, lumalaki na.
Malaki na.
O, yan. So, ito po yung open space natin. So, paghapon, yan, or umaga, pwede ka ditong muni-muni.
Ano mo?
Ayan, makakita ka ng traffic. Ayan, may mga riders.
Oh, maalala mo yan.
<laughs> Ayan. Ito yung 6 in 1. So, din, maraming klaseng mga variety ng exercises na pwede mo magamit. Gamit ka ng rope, ito, lat pull down, pull over, and back. Ganyan.
Pwede rin magbaras.
Oh, pwede ka magbaras or sabihin natin pull-ups.
Baras.
Yan. Ah, galing ah. Taas na, sir. So, ito, subukan mo, sir. Nakita mo.
Yan. Lat pull down naman po yan. Sa lat pull down, yan. Sigurado kayo, sir? Saan kayo dati nag-gym?
Wala, sir, first time ko na mag-gym ngayon.
Ah, talaga. Simulan na natin.
Oo nga po eh.
Oo, para tutulungan kita, ako bilang yung coach.
Yun, ano maganda doon.
Achieve natin ang goal mo.
Tutulungan tayo, sir.
Yes, sir.
Yes, sir.
Sige.
Maraming salamat, sir.
Salamat din po. Thank you, Kaloy.